Hello guys, good morning. <clears throat> Nagtula ko guys manok. Ipalantaw ko kay G R. Nagabukal-bukal na guys. Pero hikapon ko ang iyang uh, dalom. Ang buli sing kaldero. Bugnaw guys. Nung bata pa ako, alam ko na ito. Kaso hanggang ngayon, hindi ko lubos maisip bakit ganito. Ano guys? Oh, gabukal-bukal guys oh. Hmm? Eh, i ano mo? Oh, i lantawa. Hmm, nan. Tingnan mo guys, bukal-bukal guys. Oh. Mainit guys eh. Pero sa ilalim niya oh. Hmm? Tingnan mo guys. Hmm. Hmm. Hindi mainit guys oh. Na. Bakit? Bakit kaya guys? Hmm? Tingnan mo guys oh. Kumukulo. Pero sa ilalim, malamig oh. Hmm? Na. Guys, itanong ko sana guys sa ano. Itanong ko sa kaibigan ko na science, scientist. Kaso lang wala na siya. Pagbalik ko sa trabaho, wala na, nag-explore na siya. Sige guys, thank you.